Oh, video na yan. Huwag ganyan, malulula kayo. Doon kayo. Ano sasabihin niyo sa mama niyo?
Hello, Mama.
Ha? Malulula! Tama na! Oh. Ha?
Apa itu? Apa itu?
Ah, puwet. Ayan daw ang puwet. Tinapakita naman ang puwet. Oh, ano sasabihin niyo sa mama niyo? Ha? Ano sabihin niyo sa mama? Sino umutot?
Ako.
Sino umutot? Si KC. Ikaw umutot? Hindi, si Nicole ata. Si Nicole. Anong gusto niyong hilingin sa mama? Anong pasalubong? Anong pasalubong kay mama? Ano?
Hello, Mama.
Anong pasalubong?
Hello, Mama.
Chocolate, chocolate, candy.
Hindi.
Oh, doon ka. Sabihin mo sa mama, oh. Mama, anong gusto mo? Pasalubong? Chocolate?
Wait, wait.
Doon, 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 doon. Layo, layo, layo. Ay, nako, doon, layo. Hindi na makita kayo. Malulula, tama na, tama na. Stop. Okay, paalam na kayo sa mama. O, paalam na kayo. Paalam na, paalam.
Bye-bye, Mama.
Ikaw, sabihin mo.
Bye-bye, Mama.
Oh, bye-bye. Ano, ikaw? Bye-bye. Oh, stop.